Ang pag-nature trip ko dito sa Al Qudra Lake, Dubai. Samahan nyo ko kung paano ako nakapunta rito na mag-isa. So tara, samahan nyo ko dito sa aking journey. Let's go!
You make me feel safe. You make me feel sound. This smile on my face, well, you brought it round. When life is a mess, I still sleep, 'cause I know where my peace is found. You make me feel safe. You make me feel sound. I hadn't ever
At yan, ako na nga yung pinakahuling bumaba sa bus na yan. Na nga pala yung driver na yan is Pilipino din. And yun, magsisimula na tayo maglakad. Kasi nga yung mga pumupunta lang dito is may mga service talaga. Uh, bihira lang yung nagko-commute dito sa Al Qudra. So let's go!
Saan na kaya tayo ngayon? Parang nawawala na tayo ah. Joke lang po, di ko pa sure kung nawawala na talaga ako. Maglalakad tayo ng one point three kilometers and makakapunta na tayo. Napakabigat ng aking mga dala-dala. Yun, gusto natin mag-nature trip eh. Gusto natin mag-camping. So ayan, ito yung mapapala natin. Ha ha ha.
hide, 'cause you make me feel safe. You make me feel sound. This smile on my face, well, you brought it round.
Kakapagod, sir! Pero sana worth it din yung mapipag-, mapapagpwestuhan natin. Ito na guys, hanap na lang tayo ng magandang spot.
At dito naglalakad pa rin ako, naghanap ako ng magandang spot. At yan, inabot na nga ako ng hapon kasi napakalayo talaga ng aking nilalakad. Kanina pa ako ng lakad ng lakad. So tara, let's go. At meron nga din pala ako nakilala dito, isang police terminal. And yan, shout out sa'yo, boss.
Yun.
See you. Have a nice night.
Thank you, sir. Have a safe ride.
Thank you.
Ito na nga yung napili nating spot. So magsiset up lang ako dito ng tent at dito na din tayo magluluto. At dito na, ito na yung spot na nating napili sa ilalim ng puno. So tara, let's go.
Face, well, you brought it round. When life is a mess, I still sleep, 'cause I know where my peace is found. You make me feel safe.
So ayun nga guys, ah, nakakalungkot lang dahil nawala yung mga video natin dito. So ayun, ito na lang yung natira sa maghapon ko. At yan, nag-ayos na ako dito ng mahigaan ko. At yan, ah, matutulog na tayo. Hanggang dito na lamang araw na ito. At yun, see you tomorrow.
So ayan, good morning sa inyo mga Madayan. And dyan, uh, time check tayo. Yan ang ating palaging ginagawa. Already seven twenty-five in the morning. And yun, kitang-kita ko dito yung sunrise. Napakalupit. And dyan, pakita ko sa inyo. Ayan. And syempre, bago magtatapos ang video na to, uh, gusto ko lang mag, uh, magpasalamat kay Jan sa pagpapahiram niya sa akin ng tent, ng upuan, and yun, ng blanket sa loob. Um, yan, maraming salamat kay Jan, napakabait. So nakilala ko nga pala siya sa, dito sa Dubai, and yun, maraming salamat, napakabait. Thank you very much. And syempre, big shout out sa inyo mga supporters. Yes, supporters ay. Hindi, sa mga sumusuporta talaga dyan, maraming salamat sa patuloy pa rin na nag na nanonood ng aking mga video. Maraming salamat sa inyo. And yun, the best.
At dahil tapos na tayo, hanggang dito na lamang ang ating video. Samahan niyo ako pa uwi. Maraming salamat. At huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat.